Hagilapin at susuriin ang mga kontrobersiya at bulong-bulungan sa mundo ng showbiz, glamorosa man o nakasusuklam. My name is Fifi and this is FIFIRAZZI. Unang showbiz news natin ngayong araw ng Martes, Heart Evangelista, Jinkee Pacquiao at ilang mga senador agaw pansin ng mga kasuotan sa SONA twenty eighteen. Nagmistulang kulay puti ang karamihan sa naging kasuotan ng mga sikat na dumalo sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa Batasang Pambansa, Quezon City. Una na rito ang sinasabing isa sa mga best dress, ang aktres at asawa ni Senator Chiz Escudero na si Heart sa kanyang white terno na gawa ni Mark Baumgartner. Dagdag pa rito ang rainbow flag pin ni Heart na sumisimbolo ng kanyang panawagan na maipasa ang SOGIE or Sexual Orientation and Gender Identity or Expression Bill. Likha naman ni Michael Leyva ang suot ni Jinkee na elegant terno sa Senado at Filipina or Filipiniana dress naman sa Batasan, habang traditional barong Tagalog naman ang suot ni Boxy Chap at Senator Manny Pacquiao na gawa naman ni Francis Libiran. All-white din ang suot ni Senators Grace Poe at Loren Legarda, pati na rin ang asawa ni Senate President Tito Sotto na si Miss Helen Gamboa. It's an honor naman kay Senator Nancy Binay na taon-taon na inaabangan na marami ang kanyang kasusuot or susuotin ng pabiro niyan or pabiro niyan sabihin kakulay ng kanyang Randy Ortiz blue dress ang kulay ng carpet sa Senado. Second showbiz news naman tayo, Binibining Joyce Bernal, umani ng papuri sa pagdirek ng SONA ni P R R D. Bago pa man ay ikatlong talumpati ng Pangulo sa Batasan, ay handa na si Binibining Joyce sa dapat ipadama sa mga manonood na tatak ng pagbabago. Hindi man ito tulad na naging ilang camera shots ng unang dalawang SONA directed by Brillante Mendoza, sa bawat anggulo at kuha ng mga kamera sa kanyang pagdidirek ay nais niyang ipadama at ipaalam sa mundo ang mensahe ng Pangulo. Dahil dito, pinuri ng marami ang kanyang directing kahit na hindi niya nakausap ang Pangulo na ayon sa kanya ay mas magpapaganda pa sa kanyang trabaho sa SONA. Dagdag pa niya, libre ang kanyang naging serbisyo at alay niya ito hindi lamang sa presidente, maging sa mga manonood sa buong mundo. Last showbiz news naman tayo, Alessandra de Rossi, Bianca Gonzales, nagpahayag kaugnay ng pagkakatalaga kay Congressman Gloria Macapagal Arroyo bilang House Speaker. Pagraratipika sa Bangsamoro Organic Law ang sana'y inaasahang mangyayari kahapon. Pero tila liderato muna sa mababang kapulungan ang nauna matapos palitan si Davao del Norte First District Representative Pantaleon Alvarez ni Pampang-, Pampanga District Representative Gloria Macapagal Arroyo bilang pang dalawamput lima at kauna-unahang babaeng speaker ng House of Representatives. Kaya tila na-shock ang marami sa naging plot twist na ito, kabilang na ang ilang celebrities gaya nina Alessandra at Bianca. Tweet ni Bianca, C G M A in the house, speaker seat for the SONA after everything that has happened. Did not see that coming. Though on the SONA naman, si Congressman Alvarez pa rin ang nakaupo roon. Alessandra said naman, taray, may plot twist ang SONA. Yung love life natin, wala. Uwian na. And those are the showbiz news for today. The secret is out, all is revealed. My name is Fifi and this is FIFIRAZZI.